Sa umpisa, hindi gusto at walang balak magkagusto. Yan ang madalas na umpisa sa ating mga kwento. Nagkakaiba na lang sa dulo nito. Depende kung paano magtatapos ito. Pwede pa ba? Tanong na kapag narinig mo, alam mong hindi naging maganda ang tinakbo ng isang istoryang binuo ng dalawang taong may makulay na landas na sabay na tinahak ng magkahawak kamay. Landas na sa dulo pala ay magkahiwalay hanggang ang isa ay tuluyan ng bumitaw. Sinubukan pang maghintay sa pag-aakalang ikaw ay kanya agad na babalikan. Umulan, umaraw, hanggang sa ikaw ay tuluyang nangalay. Humakbang palayo sa lugar na may mapait na kwento. At sa bawat hakbang mo, unti-unting nakabuo ng isang makulay na mundo. Pero sadyang bilog ang mundo. Nagtagpong muli ang mga landas niyo. Tanong niya sa'yo, pwede pa ba? Handa ka nga bang kulayan ang mundo na kasama siya? O yung posibilidad na iwanan ka kapag may mas makulay na landas na makita siya? Tandaan mo, ikaw ang direktor sa sarili mong kwento.